Miracles P O V. San dito ang pinakamahal na binebenta niyong bag? Agad na tanong ko sa isang staff na sumalubong sa akin pagkapasok ko dito sa loob ng isang sikat na mamahaling boutique dito sa isang mall sa Alabang. Tumambad sa paningin ko ang naggagandahang mga collections ng bag mula sa iba't ibang mamahaling company. Agad na naagaw ang atensyon ko sa isang partikular na bag. Secured na secured ito sa nakasalansan na lagayan. Itinuro ko ito sa sales representative at agad niya naman itong kinuha at ipinakita sa akin. Matamis akong napangiti. Limited edition Louis Vuitton bag, ma'am. Kakarating lang nito kahapon at marami na pong nag-i-interest na bilhin ito. Actually, nag-iisa na lang po ito, ma'am. Kaya kung gusto niyo po, kunin niyo na. Nakangiting wika sa akin. Well, gusto ko yan. Bibilhin ko. Matamis kong ngiti. Napansin ko pa ang tuwa na biglang rumehistro sa mga mata nito pagkatapos akong titigan. Tiningnan ko ang presyo ng bag. Not bad. five million and two hundred thousand pesos lang naman. Kayang-kayang bayaran ng card ni Rafi na hawak ko ngayon. Ganito ako kung ma-stress. Imbis na magmukmok, umiyak ng umiyak at maglayas ng ilang buwan, magsha-shopping na lang ako. Hindi ko din ugali ng hindi lumalaban. Ipaglalaban ko ang kasal namin ni Rafi at hindi ako papayag na sisirain ng kung sino-sino lang ang pagsasama namin. Magkakaanak na kami at wala akong balak na hindi bigyan ng kumpletong pamilya ang kambal namin. Bibilhin ko lahat ng gusto ko ngayon hanggang sa mawala ang galit sa puso ko. Actually, ngayon ko lang ito gagawin dahil hindi ko naman perang gagastusin ko. Pera ito ni Rafi na ipinangalan niya din sa akin. Joint account namin at balak kong gastusin ito ngayon hanggang sa makaramdam ako ng satisfaction. Hindi niya ito ikalulugi kung gagastos ng gagastos ako. Maraming pera si Rafi at alam kong barya lang ito sa kanya. Agad akong dinala ng staff sa V I P room. Inalok ako ng coffee, juice, tea or kahit na ano pang makakain, pero tinanggihan ko. Binigyan niya ako ng brochure para makita ko daw kung anong mga available na bags na meron sila. Nagturo pa ako ng limang piraso kaya naman parang nakajackpot ang may-ari ng store sa akin. Agad nilang ibinalot ang anim na bags na napili ko na nagkakahalaga ng mahigit twenty million pesos. Pagkatapos ay agad nila itong dinala sa aking sasakyan. Nangingiti naman ako habang nakatitig sa mga bag na nabili ko. Wala pa akong dalawang oras dito sa mall at mukhang naparami na ang nalustay kong pera. Medyo nawawala na din ang galit ko kay Rafi, pero hindi ibig sabihin nito na ligtas na siya sa akin. May naisip ako na paraan.
Kung anong klaseng parusang ibibigay ko sa kanya para magtanda siya. Sinipat ko ang suot kong relo. eight thirty pa lang ng gabi at nakakaramdam na ako ng gutom. Kakain na muna ako bago uuwi. Bahala silang mag-alala sa akin. Uuwi naman ako ngayong gabi dahil takot akong matulog sa mga hotel mag-isa. Baka multuhin ako. Isa pa, wala sa ugali ko magpalipas ng magdamag sa labas ng bahay. Pupunta na ako sa paborito kong restaurant nang may tumawag sa akin. Nabulaga pa ako nang makita ko si Missus Santillan, nanay ni Kurt. Small world talaga. Kung sino pa yung tao na ayaw mong makita, yung pa talagang nakakasalubong mo. Hindi ko nakalimutan ang ginawa nito kay Ayan Bella. Iiwasan ko sana ito pero nagbagong isip ko. Bakit ba ako iiwas? Silang may kasalanan sa pamilya namin, kaya dapat siyang umiwas sa akin. Hi, Tita Amara. Kamusta po kayo? Tanong ko dito. Pilit akong ngumiti. Ayos lang naman, Mira. Mabuti at nagkita ulit tayo. Kumusta ka na? Pwede ba kitang makausap ngayon? Tanong nito. Kunyari ay nag-isip ako. Muling sinipat ang suot kong relo. Nagugutom na po kasi ako, tita eh. Mamaya ng konti magsasara na po ang mall, kaya kung gusto nyo, sa resto na lang tayo mag-usap habang kumakain. Sagot ko naman dito. Agad naman itong tumango. May gusto po ba kayong sabihin sa akin? Tanong ko habang hinihintay namin ang aming order na pagkain. Tinitigan muna ako bago dumako ang tingin nito sa tiyan ko. Pasensya ka na kung naabala kita. Pero bago ang lahat gusto kitang i-congratulate sa kasal mo, Mira. Nabalitaan kong nangyari at nalulungkot ako dahil sa ginawa ni Trina. Nasira ang kasal niyo at muntik nang mapahamak si Ayan Bella. Wika nito sa akin. Tinitigan ko muna ito bago sumagot. Ganun po talaga minsan ang buhay, tita. May mga bagay na hindi natin kontrolado. Pasalamat na lang kami at maayos na ngayon si Ayan Bella. Yun nga lang, kailangan niya munang huminto sa pag-aaral para magpagaling. Sagot ko naman. Pasensya ka na sa amin, Miracle. Alam kong malaki ang kasalanan namin sa pamilya mo. Lalong-lalo na kay Ayan Bella. Nagiging saradong isip namin pagdating sa kanya. Hindi namin iniisip kung anong mararamdaman niya sa ginawa namin na pakikialam sa pag-iibigan nilang dalawa ni Kurt. Wika nito. Natigilan ako. Pagkatapos pilit akong ngumiti. Wala na po sa amin yon, Tita Amara. Naka-move on na si Bella sa mga nangyari sa kanilang dalawa ni Kurt. Sagot ko. Natigilan ito. Noong lumayas si Kurt, doon namin na-realize ang pagkakamali namin. Mga magulang kami, Mira. Wala kaming ibang hangad kundi kabutihan ng mga anak namin. Hindi namin naisip na sumusobra na pala kami sa pagdikta sa kanya hanggang sa nagrebelde na siya ngayon. Mira, pwede mo bang tulungan ang anak namin? Ang gusto niya lang naman ay makausap niyang muli si Ayan Bella. Pinagbawalan na daw kasi siya na pumunta sa inyong mansyon.
Nakikiusap na wika ni Missus Santillan. Natigilan naman ako. Tita, hindi ko po hawak kung anong gusto ni Ayan Bella. Kung hindi man siya nakakapasok ng mansyon, sa palagay ko, hindi yun ang kagustuhan nila Mommy at Daddy. Yun ang kagustuhan ni Ayan Bella. Sagot ko naman, kahit kailan hindi nakikialam si Mommy at Daddy sa buhay pag-ibig namin. Isa ng patunay dito ang pagmamahalan namin ni Rafi. Nag-aalala ako sa kalagayan ni Kurt ngayon, Mira. Palagi siyang naglalasing at hinahanap niya palagi si Ayan Bella. Nagiging miserable na siya at pinababayaan na niya ang kanyang sarili. Sagot ni Missus Santillan. Napailing naman ako. Hindi ko na kontrolado ang lahat, tita. Mas mabuti si Ayan Bellang kausapin niyo tungkol dito. Ayoko pong manghimasok sa buhay niya. Isa pa, hindi na ako sa mansyon umuwi ngayon. Sagot ko dito. Malungkot naman ako nitong tinitigan. Nagbabaka sakali lang ako na matulungan mo ako sa bagay na ito, Mira. Maawa ka kay Kurt. Hirap na hirap na siya sa sitwasyon nilang dalawa ng kapatid mo. Sagot nito. Napabuntong hininga at seryoso itong tinitigan. Hayaan niyo po, tita. Titingnan ko kung anong magagawa ko. Pero hindi ako nangangako na may maitulong ako. Si Ayan Bella pa rin ang magdedesisyon tungkol sa bagay na yan. Sagot ko naman at inumpisahan ko ng kumain. Gutom na ako't kailangan ko nang makauwi ng bahay. Tiyak na mag-aalala ang mga in-laws ko kapag nalaman nilang umalis ako ng bahay nang hindi nagpapaalam. Iniisip ko din si Rafi. Baka kung ano ang gawin nito kapag magtatagal pa ako dito sa labas. Wala akong dalang cellphone kaya hindi ko ito matawagan. Ayan Velas P O V. Next week na ba yon? Tanong ko kay Carmela habang nakatunghay ito sa akin dito sa aming pool. Nagsiswimming ako habang pinapanood niya ako. At sinabayan na din namin ng pagkakwentuhan. Sinabi nito na debut na daw niya next week at sa sariling beach resort sa Palawan nila gaganapin. Medyo malayo pero kami-kami lang naman daw ang bisita. Wala daw siyang balak na mag-invite ng ibang bisita liban lang sa aming pamilya. Yes, kaya hindi ako papayag na hindi kayo makakapunta. Kayo lang ang magiging bisita ko kaya sana wag niyo akong biguin. Mabilis lang naman yun sa inyo kung tutuusin dahil may chopper naman kayo. Magstay na din tayo doon, kahit mga one week lang para sulit ang bakasyon. Nakangiti nitong wika sa akin. Muli ako nagdive palayo dito habang nag-iisip. Kung tutuusin medyo malayo sa Manila ang Palawan at hindi ko alam kung anong nakain ni Carmela at kung bakit doon niya gustong mag-celebrate ng debut niya. Mas maigi kung dito na lang sana sa Manila para makarating pa ang ilan naming mga kaibigan. Pero dahil debut niya yon ay sino ba naman ako para makialam? Muli akong nagdive pabalik sa kanya. Ngiti-ngiti ito habang nakatitig sa akin.
Sa palagay mo kaya pupunta si Kuya Christian? Tanong nito sa akin. May masayang ngiti ang nakaguhit sa labi nito at halatang kinikilig habang binabanggit ang pangalan ni Kuya. Napataas ang kilay ko. Mukhang nag-uumpisa ng lumandutay ang nag-iisang anak nila Tita Rica at Tito Joey. Not sure. Busy sa office yun eh. Pero baka pupunta kung pipilitin mo. Sagot ko. Natigilan ito. Muli kong nakita ang pag-aalinlangan sa mga mata nito, pero nakangiti naman ang muling nagsalita. Nahihiya akong magsabi sa kanya eh. Baka sabihin niya makulit ako, tsaka easy to get na babae. Sagot nito, hindi ko mapigilan na matawa. Ibang-iba si Carmela kumpara sa akin noong eighteenth birthday ko. Ako kasi sinubukan kong pikutin si Kurt. Pero wala naman nangyari sa amin dahil wala naman talaga akong balak ibigay ang pagkababae ko noong gabing yun. Yun nga lang naging daan yun para malaman ko kung ano ba talaga ang tunay kong pagkatao at nabigo akong ikasal kami dahil na-realize kong mali na pilitin ang isang tao. Puro sakit lang ng kalooban ang naranasan ko simula nang ginawa ko ang bagay na yon. Doon nag-umpisa ang pagdurusa ko. At naranasan kong gusto ko na lang mamatay para matakasan lahat ng problema. Pero thankful pa rin ako dahil kahit papaano nalagpasan ko lahat ng mga pagsubok na yon. Rafi's P O V. No! Ayaw ko! Bahala ka dyan! Maghintay ka hanggang sa makapanganak ako! Sagot ni Miracle sa akin habang nandito kami sa loob ng kwarto. Nakaredy na kaming matulog at nang mapansin nitong naglulumikot na ang kamay ko ay inawat niya ako. Sweetie naman, hindi na nga natuloy ang lovemaking natin noong nakaraan dahil bigla kang umalis. Tapos, ayaw mo pa rin akong pagbigyan ngayon? Paglalambing ko dito, kahit ng kalooban ko'y nagmamaktol na. Tinitigan muna ako nito. Ayoko nga muna. Baka mamaya matamaan mo ang ulo ng babies natin. Maghintay ka hanggang makapanganak ako. Sagot nito sa akin sabay higa. Natigilan naman ako sa narinig ko. Pagkatapos pang manganak? Kailan pa? Eh tatlong buwan pang hihintayin ko dahil six months pa lang ang tiyan nito. At anong sinasabi nitong matamaan ng mga baby? Sweetie, don't worry. Dadahan-dahanin ko lang. Tinanong ko ang doktor mo, sabi niya safe naman daw kahit mag-lovemaking tayo. Hindi yun hadlang kahit buntis ka. Pagmamaktol kong sagot dito. Muli itong bumangon at tinitigan ako ng masama. Ayoko nga. Bakit bang kulit mo? Para din to sa mga babies natin kasi concerned lang ako sa kanila. Baka mamaya matamaan mo ang ulo nila at masaktan pa sila sa sinapupunan ko. Tiisin mo na lang muna. Bumawi ka na lang kapag makapanganak na ako. Sagot nito sa akin. Napakamot naman ako sa aking ulo. Hindi talaga pwedeng pilitin ito dahil baka magalit na naman. Ano ba naman ito? Pati sa pakikipagkama bawal na. Naku, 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 naku.
Hindi ko na talaga ulit ito bubuntisin. Hindi pa nga kami nakakapag-explore sa kama, umaayaw agad. Kung bakit naman kasi hindi ako naghinay-hinay. Yan tuloy buntis agad at gusto pang wag muna kaming gumawa ng bagay na yon. Dahil takot matamaan ng ulo ni baby. May ganun ba? Wala na akong magawa kundi padabog akong naupo sa tabi nito. Nagulat pa ako nang bigla nitong hawakan ng buhok ko at hinila. Napaaray naman ako sa sakit. Ikaw ha? Ikaw ha? Huwag mo nga akong pagdabugan. Ikaw nga ang magbuntis ng kambal. Ang bigat na nga ng tiyan ko tapos dadaganan mo pa ako. Umayos ka, Rafi ha? Huwag mo ulit ako galitin. Asik nito sa akin. Mukhang mag-uumpisa na namang bumuga ng apoy ang dragon. Kaya naman pilit kong pinakalma ang sarili ko. Takot ko lang na mag-alburuto na naman ito. Baka mamaya sa labas ako ng kwarto nito pupulutin kapag ipipilit kong gusto ko. Siguro nga babawi na lang ako pagkatapos nitong manganak. Kurt's P O V. Abala ako dito sa opisina pagkatapos ng komprontasyon namin ni Ayan Bella sa ospital. Ay naisip ko na hindi dapat ako magmukmok at patayin ang sarili sa alak. Hindi pa katapusan ng mundo at may paraan pa para mapasa akin ito. Sa ngayon kailangan ko muna magpalamig at hayaan ito. Nasa Villarins Mansion lang naman ito palagi dahil nagpapagaling pa ng tuluyan. Muli kong pinamahalaan ang negosyo ng aming pamilya. Balik din naman sa dati ang pagkakaibigan namin ni Christian. Si Trina naman ay hindi na muli pang nakalaya. Alam kong mahaba-habang panahon niyang pagdurusahan lahat ng kasalanan na kanyang nagawa. Balita ko din na kasabay ng pagkakulong ni Trina ay ang pagkalugi ng negosyo ng kanilang pamilya. Alam kong may kinalaman ng mga nangyaring gulo kaya biglang bumagsak ang kanilang kabuhayan, na kahit sariling abogado ni Trina ay hindi na nila kayang bayaran. Sa ngayon aayusin ko muna ang sarili ko. Ibabalik ko muna ang dating ako. Alam kong malaking ipinayat ng katawan ko dahil sa pagpapabaya ko sa aking sarili. Kaya naman itutuon ko muna ang buong oras ko sa negosyo habang tuluyang ibinabalik sa dati ang aking kalusugan. Sigurado ka bang hindi ka sasama sa amin sa Palawan? Tanong sa akin ni Adrian. Dadalo siya sa birthday ni Carmela kahit hindi sila invited. Mahilig ang mga ito sa adventure at walang pinapalagpas na sandali kapag may free foods and vacations. Akala mo naman naghihikaw sa buhay eh. Ang yaman naman ng pamilya. Kayo na lang muna, Adrian. Nag-uumpisa pa lang akong bumabawi kina Mommy at Daddy. Alam niyo naman na medyo matagal akong nawala sa kumpanya at ang daming trabaho na dapat tapusin. Sagot ko. Sayang naman. Sasama pa naman si Ayan Bella. Pagkakataon mo na sana ito para muli mo siyang pormahan. Sagot nito, pilit naman akong tumawa. Magpapalamig na muna ako, Adrian. Sa ngayon, kailangan ko muna mag-focus sa negosyo namin. Sagot ko.
Ibig sabihin, sumusuko ka na sa panliligaw sa kanya? Maghahanap ka na ng iba? Tanong nito, natigilan ako. Pagkatapos ay gumuhit ang ngiti sa labi ko. Tinitigan ko ang larawan ni Ian Bella sa harap ko na sinadya ko talagang ilagay bago ako nag-umpisang pamahalaan ulit ang aming negosyo. No, Adrian. Nag-iipon pa lang ako ng lakas sa ngayon. Alam mo namang galing ako sa sakit. Hahayaan ko lang muna si Ian Bella na maging masaya, kasama ang pamilya niya. Hindi ko siya isusuko kahit kanino, Adrian. Sagot ko, natigilan naman ito. Grabe talagang pag-ibig na nararamdaman mo sa kanya. Ilang beses ka nang itinaboy pero nandyan ka pa din. Sige, kung hindi na kita mapipilit na sumama, nasa sayo na yan. Pero wag sumama ang loob mo kung makita mong nag-e-enjoy kami sa resort. Tumatawa nitong sagot bago nagpaalam. Muli naman akong napatitig sa larawan na nasa harap ko. Ian Vella's P O V. Hay, ang gwapo talaga ni Christian. Narinig kong buntong hininga ni Carmela habang nakaupo kami sa cottage. Balak sana naming maligo pero dahil masakit na sa balat ang sikat ng araw ay hindi na namin itinuloy. Hinihintay na lang namin na medyo mawala ang init ng araw bago magtampisaw sa dagat. Nandito na kami sa Palawan. Maaga kaming nakarating sa lugar na ito kaya naman excited kami naglibot sa buong paligid. Kita mula sa aming kinaroroonan sila Kuya Christian, Ate Jessica at Adrian. Masayang nagkwekwentuhan ng mga ito habang umiinom ng buko juice. Siniko ko naman si Carmela. Nangangarap na naman ng gising habang hindi inaalis ang pagkakatitig kay Kuya Christian. Habang tumatagal nagiging lukaret na ito dahil sa matinding pagkagusto kay Kuya. Kung bakit naman kasi sa daming lalaki kay Kuya pa talaga nagkagusto. Eh malabo siyang mapansin nito dahil nakatuon ang buong atensyon nito sa negosyo ng aming pamilya. Lalo na ngayon at wala na itong aasahan pa na tumulong sa kanya. Nag-asawa na si Ate Miracle at hindi na yun papayagan pa ni Kuya Rafi na magtrabaho. Ano ba, Bella? Panira ka naman eh. Nagko-concentrate ako dito. Reklamo nito sa akin nang maramdaman nitong pagsiko ko. Tigilan mo na nga yan, Carmela. Masyado ka ng halata ha. Pinagnanasaan mo na yata si Kuya Christian eh. Sagot ko dito. Ang yaman niya talaga. Grabe. Parang wala sa sarili nitong sagot. Napapailing naman ako na itinuon ang atensyon sa magandang tanawin sa paligid. Itong pangarap kong buhay. Malayo sa lahat. Kailangan talagang magtapos ako ng pag-aaral para makabili ako ng ganito. Wala na akong hangad sa ngayon kundi makalayo sa ingay ng syudad.
Kumusta na kaya si Kurt? Medyo matagal na din akong walang balita sa kanya. Siguro naka-move on na ito. Kaya nga nakipag-date na ito ngayon sa ibang babae. Kaya hindi nakasama sa grupo nila Kuya Christian. Ay, napakahirap talaga ng sitwasyon ko. Hindi na talaga ako muli pang iibig. Tama na sigurong tatanda akong dalaga. Paano kaya kung papasok na lang ako sa kumbento? Magmamadre na lang kaya ako para malapit sa Diyos at makaiwas na ako sa lahat ng kamalasan sa buhay. Uy, ano ba? Tulala ka naman dyan. Dalawa na nga lang tayo, sobrang tahimik mo pa. Saan ka naman nakarating? Nililipad na naman ba ang utak mo papunta kay Kurt? Natauhan ako ng kalabitin ako ni Carmela. Gulat na gulat ko naman itong tinititigan. Naalimpungatan ako na wala na sa tabi ko si Carmela. Agad akong napabangon at tiningnan ng orasan. Alas dos pa lang ng madaling araw. At saan nagpuntang babaeng yun? Agad kong isinuot ang aking roba at nagmamadaling lumabas ng silid. Magkasama kami sa silid ni Carmela pero hindi ko alam kung saan ito ngayon nagpunta. Malalagot talaga ako kapag may kabulastugan itong ginawa. Tiyak na malaking gulo kapag itutuloy nito ang kanyang binabalak. Pupunta pa lang ako ng kwarto ni Kuya Christian dahil alam kong doon ang target nito nang marinig kong umiiyak na boses ni Carmela. Bigla akong kinabahan. Nagmamadali akong sumilip sa nakaawang na pintuan ng kwarto at kitang-kita kong nakasalampak sa sahig na si Carmela. Umiiyak ito habang galit na nakatingin dito si Kuya.
Kahit maghubad ka pa sa harap ko, hindi hindi kita magugustuhan. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wag mo na akong kinukulit? Wala sa bokabularyo kong magustuhan ka, Carmela. Kaya lubayan mo na ako.
Namumula sa galit na wika ni Kuya. Umiiyak naman habang nakayuko lang si Carmela. Mahal kita. Sorry kung nagawa ko ito sa'yo. Wala na kasi akong maisip na paraan para mapansin mo ko, Christian. Wala akong ibang pinangarap na lalaki kundi ikaw lang. Umiiyak nitong sagot. Napakamot ako sa aking ulo habang awang-awa na nakatingin kay Carmela. Iba talagang nagagawa ng pag-ibig. Nakakababa minsan ng pagkatao.
Kalimutan mong nararamdaman mo sa akin. Dahil kahit kailan hindi kita papatulan. Magkaibigan ang mga pamilya natin. At huwag mo naman sanang sirain yun. Malaking respeto ko sa pamilya mo, Carmela. Kaya please, ibaling mo sa ibang nararamdaman mo sa akin. Hindi ikaw ang tipo ko.
Sagot ni Kuya. Lalo namang napaiyak si Carmela. Pagkatapos ay tumayo ito at nagmamadaling pumunta dito sa gawi ko. Hindi ako nakakilos kaya huling-huli ako na nakikinig sa kanilang pag-uusap. Nakita ko naman ang pagkagulat sa mga mata ni Carmela nang makita niya ako. Pero hindi na ito nagsalita pa. Tuloy-tuloy na itong naglakad palayo sa amin.
Kuya, pagpasensyahan mo na lang muna siya. Masyado pa siyang bata at akala niya siguro lahat ng gusto niya kaya niyang makuha. Wika ko kay Kuya Christian, bumuntong hininga ito at mataman akong tinitigan.
Mabuti naman at nandito ka. Babalik na ako ng Manila ngayon din. Ikaw nang bahala magsabi sa mga kaibigan ko. Hindi ako pwede magtagal sa lugar na ito at baka kung ano pang maisip gawin ng baliw mong kaibigan.
Wika ni Kuya Christian, sabay kuha ng kanyang cellphone. Pero kuya, anong idadahilan ko kina Mommy at Daddy? Tiyak na hahanapin ka nila. Nag-aalala kong tanong.
Sabihin mo na lang sa kanila na may urgent meeting ako mamaya. Basta ikaw nang bahalang magdahilan. Ayoko nang magtagal pa sa lugar na ito dahil baka maipakasal pa ako sa kaibigan mong yun nang wala sa oras.
Sagot nito, napatango na lang at nagmamadali ng umalis. Muli akong bumalik ng kwarto at naabutan ko si Carmela na nakahiga sa kama habang umiiyak. Hays, sinabi ko naman kasi sa'yo na wag mo nang ituloy ang iniisip mo. Yan tuloy, napahiya ka lang. Hindi madaling maakit si kuya sa mga babae. Dahil sanay na yan. Marami ng babaeng gustong maghubad sa harap niya. Pero waipek. Napasali ka tuloy sa kanyang listahan. Lalo naman itong napaiyak. Tama ka nga. Wala talaga siyang kahit nakatiting na atraksyon na nararamdaman sa akin. Sana nakinig na lang ako sa'yo. Napahiya pa tuloy ako. Ngawa nito. Awang-awa naman akong napatitig dito. Tama na nga yan. Birthday mo ngayong araw at hindi ka dapat umakto ng ganyan. Sayang naman ang bakasyon na to kung iiyak ka lang dyan. Hindi pa katapusan ng mundo. Marami pang pwedeng mangyari pagdating ng mga araw. Nakangiti kong sagot dito. Ganito pala ang pakiramdam kapag binasted ka ng taong mahal mo. Nakakababa ng self-esteem at nakakaiyak. Sagot nito, hindi ko naman mapigilan ang matawa. Sabi ko naman kasi sa iyo eh. Minsan kasi wag nating ipilit ang ating sarili sa taong walang gusto sa atin. Let's enjoy life lang na wala sila. Huwag nating hayaan na umikot ang mundo natin sa kanila. Nakangiti kong wika dito. Alam mo, ngayon ko lang na-realize na napakatatag mo pala. Mas matindi pang mga pinagdaanan mo sa mga pinagdaanan ko. Pero heto ka, nakakangiti at parang walang problema. Sagot nito sa akin. Hinawakan ko naman ito sa kamay. Sanay na kasi ako. Lahat yata ng sakit ng damdamin naranasan ko na. Ewan ko lang kung hindi pa ako maging strong, no? Nabaril na din ako at muntik nang mamatay, kaya naman walang dahilan para matakot pa ako. Sagot ko dito. Pinahid naman nito ang luha sa mga mata at pilit na ngumiti.
Pasensya ka na, Bella, ha. Pati tuloy ikaw nadamay sa kadramahan ko. Hayaan mo, pipilitin ko na lang ibaling sa ibang atensyon ko. Tama naman si Christian. Baka akong magiging dahilan ng pagkasira ng magandang ugnayan ng dalawang pamilya kapag ipipilit ko ang gusto ko. Malungkot nitong sagot.